sa pagkakataong ito sa harap ng iyong lahat, mariing tinatanggi po namin ang lahat ng mapanirang akusasyon. Kaya hindi po namin sisirain ang, ang iniingatan naming pangalan at karera at reputasyon para makapag-abuso o haras ng isang tao. Lalo na po na alam namin na anak ng sikat na artista at ma pamilya. Ano ano ba naman po ang laban naming mga ordinaryong manggagawa lamang laban sa kanila. Hindi naman po namin itinatangging bakla kami sa katunayan ang pagiging bakla namin ang isa sa mga dahilan kaya kami naging creative, artistic at nagkaroon ng skills na kailangan sa industriya. Buong buhay namin ginamit namin ang pagiging bakla namin sa maayos na paraan para maitaguyod ang aming mga pamilya. Kaya napakasakit sa amin at sa aming pamilya na babasa ang aming mga pangalan online na may caption na bakla at kung anong-anong masasakit at mapanirang puri na bansag at descriptions. Bakla po kami, oo, pero hindi kami mga abuser. Bakla kami, oo, pero hindi kami gumagawa ng masama sa kapwa. Bakla kami, oo, at may takot po kami sa Diyos. Okay, welcome to Rain TV. Pakinggan natin itong pagtanggihan ng dalawang inakusahan na si Jojo Nones at si Richard Cruz sa nangyari di umano sa anak ng dating child star na si Ninyo Mulak. Okay, pakinggan natin to. Ano trabaho niyo ngayon? Ngayon po wala po dahil naka-preventive suspension po kami, Your Honor. Okay, bukod sa GMA 7, meron po ba kayong... Uh... Ibang pinagtatrabuhan? Sa ngayon po. Before? Right? Nung no, hindi pa kayo nisho ng preventive suspension? GMA lang. No. GMA lang po. Yep. Okay. GMA. Sinasabi ng GMA, independent contractors kayo. Yeah. Pero, um, hindi kayo sinasweldoan ng monthly? Ah, uh, uh, hindi, hindi po. Ano na? Hanggat may, Hanggat may kontrata, may sweldo. Hanggat may kontrata, may sweldo. Ibig sabihin, per project. Yes. So, pag meron kayong isang teleserye, na anim na buwan ng tatagal, anim na buwan lang sweldo niya. Am I correct? Bag sa director po. As a? Bag director. Sir, director ka ba ano? Sir, oh. director. Sa ngayon po nagdi po. ako. Ikaw? Apo. Ikaw, Richard. Uh, consultant, ano, uh, scriptwriter creative consultant. Scriptwriter ka. Mm. Ikaw, Jojo, ang director. Apo. So ano yung mga dinidirect mo ng mga projects si Jimmy? Um, meron po akong bago nang po ang lahat nangyari to. Meron po ako, bagong director lang po ako na pinagdirect ng ng network. Dati po, uh, consultant din po ako, drama consultant. Tapos, nalipat po ako sa position na director. So, so nag-direct po ako ng, nag po ako ng teleserye na panghapon. Gano'n na kayo katagal nagtatrabaho si Jimmy? Ako po, 24 years po. Doon sa 24 years na yun, hindi kayo nagtrabaho sa, halimbawa sa ABS-CBN, uh, sa, uh, sa TV5? Ah uh, Nag-ABS-CBN po ako from 1996 to 2000. Then 2000 to uh, 2024, po sa GMA. Nag-stick ka na sa GMA? Yes po. What about you, Direk? Uh, Nakapag-work din po ako sa ABS mga early 2000s tapos hmm. nag-ABC5 po ako tapos TV5 tapos nakapag-MZ din po. Okay. During the night of the alleged incident, ano ginagawa niyo sa event ng na GMA? Nag-attend po kami ng GMA uh, Gala, Your Honor. That was GMA-sponsored? Yes po, Your Honor kayo ba ay naimbitahan dito? Yes po, Your Honor. Meron po kaming formal invitation. Anong oras na tapos yung event? Around midnight po, Your Honor. Ha? Around or close to midnight po, Your Honor. Close to midnight? Ha, po. Noong mga nakalipas na event ng GMA, kayo rin ba ay naimbitahan? Yes po, Your Honor. Nag-book nag din ba kayo ng hotel room? Hindi po, Your Honor. Bakit? Uh, usually po pag GMA Gala, Your Honor, fully booked po yung mga hotels doon sa area. Mahirap, mahirap. Okay, nung gabing yun, saan kayo nakabuo? Sa ginawa yung gal gala? Sa Marriott, Marriott Hotel, hotel po. gala, po. Oh. Sa Marriott Hotel Marriott. po, Your Where Honor. were you billeted? In Belmont Hotel po, Your Honor. So, magkalapit. Magkalapit. Po, yes, pwede lumakad. Opo, oh, Your Honor. So, nag-book kayo ng hotel doon sa... Ano yan? Sa Belmont. Belmont. Your honor, Opo. yung, sa yung event? Sa Marriott po, oh, Your Marriott. Honor. Sino nagbayad doon sa Belmont? Uh, ako po. Ah, hindi Say, sponsor ng GMA? Ah, uh, hindi po. Di ba lahat ng mga artista, lahat ng mga konektado sa GMA, I, di ba, sponsor na ng uh, uh, automatic po, na yun na uh, sagot ng GMA sa Belmont. Uh, uh, so kayo? Yeah. Lahat po ng consultants, yung mga creative, uh, uh, uh nagbook kami sa Belmont. Okay, diretsuin ko na kayo ha. Ah. Ito yung sagot no ng dalawang inakusahan no kung bakit hindi sila nakadalo sa last hearing kasi natakot sila sa ginawang investigation. So kasi yung mga allegations kasi ng biktima ay subject for validation pa yun. So kailangan kailangan maingat sila muna sa mga sasabihin nila kasi nga ongoing yun investigation yun din yung payo sa kanila ng kanilang abogado Ay, at ng NBI. So eto, pakinggan natin. Ask you direct questions. Bakit mm -hmm. hindi kayo sumipot last hearing? May meron po kaming prepared statement, pwede po ba namin basahin? Meron mm -hmm. po kaming prepared na statement regarding that. Pwede po namin basahin, oh, Your Honor. sige, Honor. Sige. I forgot to give you a chance to give your opinion. Thank statement. you, Your Honor. Thank, Thank you. Po. Mm -hmm. To the Honorable Chairman of the Senate Committee on Public Information and Mass Media, Honorable Senator Robin Padilla, to all the senators present today, especially Senator Jingoy Estrada, er, Estrada, President Pro Tempore. Um, to all the resource persons and uh, friends from the press, magandang tanghali po sa inyong lahat. Bago po ang lahat, ay nais po namin humingi ng paumanhin sa hindi namin pagdalo sa nakaraang pagdinig. Inaamin po namin na natakot po kami na masubject sa media circus at premature trial. Gayun din po, Natakot din po kami na baka malabag po namin ang confidentiality ng investigasyon na isinasagawa ng NBI nang nagsimula na ang mga panahong yon at nagpapatuloy pa rin sa ngayon. Nasabihan po kasi kami na bawal po na ilabas ang lahat ng mga counter allegations at ebidensya namin sa publiko dahil ayon sa NBI kahit ang aligasyon ng di biktima ay hindi pa rin nila maaring ilabas dahil subject pa ito sa validation ng kanilang ahensya. Lahat pa raw po ng hawak ng NBI hindi pa ebidensya hanggat hindi pa naipapasa sa piskalya. Subalit matapos po naming mapanood ang nakaraang pagdinig, ay nakita po namin na hindi mangyayari ang aming kinakatakutan dahil sinabi at siniguro naman po ng kagalang-galang nating Chairman Senator Robin Padilla na hindi magiging korte ang Senado. Kaya humihingi rin po kami ng patawad sa kagalang-galang natin na Senador Jinggoy Estrada kung naunahan po kami ng takot, kaba at pangamba. Opo, kami po ang independent contractors ng GMA Network na tinutukoy sa mga online posts na kumalat noong mga nakaraang araw. Subalit, hindi po kami gumawa ng kahit anong sexual harassment or abuse laban kay Sandro Mulak. Sa pagkakataong ito, sa, sa, pagkakataong ito sa harap ng iyong lahat, mariing tinatanggi po namin ang lahat ng mapanirang akusasyon na ito laban sa amin. Kami po ay hindi executives ng GMA Network tulad ng mga lumalabas daliwasa sa sinasabi sa online, wala po kaming kapangyarihan or impluensya sa network, lalong-lalo na sa mga artista nito. <clears throat> Sinabi naman po ng GMA na hindi kami regular employee ng network. Alam po namin na konting pagkakamali lamang na nagawa namin sa production ay maaring ma-terminate ang aming kontrata at mawalang kami ng trabaho. Subalit, tumagal kami sa telebisyon ng more or less 30 years. At bago ang pangyayaring ito, ay malawak ang naging kontribisyon namin sa industriya sa telebisyon sa pamamagitan na naiambag namin mga award-winning at top-rating television shows and teleseries. Okay. Uh, so, Tapos na? Hindi pa. Uh, maganda po ang takbo ng aming karera. Uh, Sir Richard, tubig po? May tubig uh, po kayo uh, sa tabi po, ha? Opo. Okay. Uh, mahaba ba yung, ano, ikaw ba na po? scriptwriter ka, pa mahaba yan. <laughs> um, um, maganda po ang takbo ng aming karera. Maitatanong niyo po kami sa aming mga nakatrabaho at masasabi naman po namin na iginagalang kami at naging malinis po ang reputasyon namin sa aming mga naging employer at nakatrabaho sa loob ng 30 taon. Sa tinagal-dagal namin sa industriya, wala po kahit na isang reklamo, sexual man or anuman, ang na nag-file sa amin. Kaya hindi po namin sisirain ang pang ang iniingat iniingatan naming pangalan at karera at reputasyon para makapag-abuso o haras ng isang tao. Lalo na po na alam namin na anak ng sikat na artista at ma pamilya. Ano, ano ba naman po ang laban naming mga ordinaryong manggagawa lamang laban sa kanila? Hindi naman po namin itinatangging bakla kami. Sa katunayan, ang pagiging bakla namin ang isa sa mga dahilan kaya kami naging creative, artistic at nagkaroon ng skills na kailangan sa industriya. Buong buhay namin, ginamit namin ang pagiging bakla namin sa maayos na paraan para maitaguyod ang aming mga pamilya. Kaya napakasakit sa amin at sa aming pamilya na mabasa ang aming mga pangalan online na may caption na bakla at kung anong-anong masasakit at mapanirang puri na bansag at descriptions. Bakla po kami, oo, pero hindi kami mga abuser. Bakla kami, oo, pero hindi kami gumagawa ng masama sa kapwa. Bakla kami, oo, at may takot po kami sa Diyos. Sa huli kami rin po ay humihiling ng hustisya, mabigyan sana ng hustisya ang malisyosong pagbibintang sa amin. Kaya po namin, kaya po namin mapatunayan sa Piskalya o Korte na wala kaming kasalanan. Hintayin lang po sana natin ang proseso, ang due process. Habang hinihintay po yan, humihiling po kami sa sambayanan na wag niyo po muna kaming husgahan. ibaho na para mga convicted na criminals. Kay Sandro, wala kaming ginawang masama sa iyo at alam mo yan sa puso mo. Hindi pa huli ang lahat na, mags na magsabi ng totoo sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Lalo na ang mga nakatrabaho namin sa industriya na dahil kilala kami ay hindi naniniwala na magagawa namin ito. At sa lahat ng mga netizens na nagsasabi na ikaso muna at wag kami i-publicity trial, maraming salamat po. Napakalaking bagay sa amin sa ang panahong ito, sa panahong ito ang ganyang mga mensahe. Maraming salamat din po sa komite, sa inyo, Senator Padilla at Senator Estrada. Sa pagbibigay sa amin pagkakataon ng pagkakataon na magsalita at maraming salamat po at magandang tanghali po sa inyo. Thank you. ah. Uh, maraming direct, salamat po. Director Jojo. Okay, uh, basta dito sa Senado, patay-pantay lang ang tingin namin. Okay, we are gender sensitive here. Okay? Uh, Thank uh, you, for Your Honor. Member ng LGBT. okay lang yan. Uh, choice niyan. Basta kami patay-pantay lang tingin namin sa, sa inyo lahat. All right? Salamat po, Your Honor. Okay, sa, mga, sa opening statements ninyo, you deny all allegations that has been uh, brought, brought against you. Yes, for Your Honor. Both of you. Eh, would you know kung paano, kung ba't nagkaroon ng ganitong kabigat na reklamo sa inyo? bakit uh, nagre-reklamo Sandro na oh, sila, yung tatay ni Sandro, bakit, bakit nagre-reklamo ng gano'n? Hindi po talaga namin alam, Your Honor. At kanina, sabi ni Mr. Mulak na nag-meet kayo sa bahay ni uh, Attorney Annette Gosson, ang Vice, Pre Vice President no, ng GMA7, na nag-apologize kayo. What did you apologize for? Um, Your Honor, ang sabi po namin kay Nino, um, we're very, very sorry, pero wala po kaming ginawang masama sa oh, anak niya. You're very sorry for what? What, Ang, what did you apologize? We po? did not apologize po. Ang context po is sorry, pero wala po kaming ginawang masama sa anak niyo. No, why? Kung the, wala kayong the, ginawa, sa lang, sa lang. Kung wala kayong ginawang masama, ba't ka magsasorry? Ang context po kasi, yung parang sorry, pero wala po kaming ginawang masama sa anak niyo. Hindi. Eh, medyo nagugulan ako. Medyo may pagka-weirdo. Yun po yung buong Neh, sentence uh, uh, namin. Sorry, Robin. Ha? Oh, oh, ganito lang. Sorry, Robin. Ano, Ba't ako magsusorry sa'yo? Ano ginawa ko? Di ba Kasi buong sentence po siya. Hindi lang po siya sorry. So, sorry po. Pero wala po kaming ginawang masama. Uh, uh sa anak niyo. Ninyo, pwede so, i, kung meron kayo dadagdag doon sinabi, bakit siya nag why did he apologize? For what? Yeah, uh, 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 no, no. Senator Jingoy, ito po sinasabi ko, I ay talagang na umiiyak sila nung nag-sorry sila. They were crying, both of them. And they even they even offered to ano to donate uh, a certain amount to a charitable institution of my choice. Para lang ma-settle yung ano. Is it I mean, true? Sagot ko sa kanila, ano sabi ko po sa kanila, ako, tao lang ako, Diyos nga, marunong magpatawad, kaya ako kayong patawarin, pero kailangan pagbayaran nyo yung ginawa nyo. Is it true that you were offering uh, of, ano, uh, something sa, uh, ano, charitable institution? Is it true? No, po, your honor, because that would be very insulting, po. Huh? No, po, your honor. Oh, they're denying it, Mister Mulak. Um, sir, Mr. you Goshen was uh, present during the, ano, during the, the, incident. Okay, I will just, I had an, an investigation of my own. Huh? I will ask both of you. Okay. The gala was held at Mario Hotel. Correct. Yes, your honor. Both of you, Jojo Nones and Richard, de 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 de, are billeted at Belmont, which is a walking distance from Mario Hotel, correct? Yes, boy, Your Honor. Jojo texted Sandro if he can come over to the room. I did not text that boy honor. Um, did you have the copy of the text messages? Dinilit mo lahat yung mga messages eh. Do you have a copy of the text messages? You sure? Yes, Pag hindi recover namin sa Globe yan, sa Smart Chan, pakukulong kita rito. Now you better tell the truth. Yeah, I'm telling the truth po, Your you Honor. You did not. Hindi po sa akin nang galing. Si kay Sandro po mismo nang galing. Remember, you're under oath. Yes, Your Honor. Huh? Yes, Your Honor. I, M meron ba? If I am under oath, not, Your you Honor. If you can uh, show me uh, proof that uh, uh, Direct Jojo texted Sandro, Neh, neh. All right. Neh, Your, your honor. Yes. Siya po yung mismo nagsabi na anjan pabla kayo sir. Wait, wait lang. Yeah, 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 yeah. We'll go to that. Yes, sir. Okay. You te allegedly you texted Sandro if you can come over to the room with you. Denay. Yeah, maganda yung yes, yes, siya tory kapunan magaling na bugada yan. Huh? Yeah, but apparently. Sandro asked if who was with you. Nag-text si Sandro. At ang reply mo, just me. Okay? Sandro never replied. Okay? Wait lang. Sandro never replied. Ha? Ako, base sa investigation ko lang to. Kaya syempre natakot, sinabi, just me. Di ba? After a while, you texted again and told Sandro, the context of your text was joke. At sinabi mo, you were in the company of some of the creatives. Yes or no? Ang eksaktong Yes or no. Ang eksaktong text ko po, your honor, um I'm with Drama Peeps but we're wrapping up na. Yes. But you texted it with joke, correct? Well, yes your honor, kasi nung una nung nung Just nipo. po, kasi natutulog na po sa tabi ko si Dode. Um and then um Just me Sandro did not reply. And then when yes, you replied po. joke, I was with some of the creatives. Mismo yung mga tao sa creatives? Yes po, Creative but I Department. also said po, Correct? Yes for okay. your honor. But okay. I also said po, your honor, we're wrapping up na. Kasi I didn't want him to think po okay. that, anything about okay. that, just me text. After which, Sandro obliged to invitation to the invitation of, uh, of Jojo. At doon nag-text si Sandro na, Uh, pe, uh pe, pwede ba dumaan dyan? Sino-sino pa kayo nandyan? Yun yung, ano, yun yung lumalabas sa, sa social media na hindi naman kinover kung ano yung prior conversation. Correct? Your, mm. your Honor, Your Honor, wala pong invitation, wala pong direct invitation from me, from myself. Siya po yung nagsabi na pwede pa ba akong umat dyan? dyan Kaya nga. <laughs> kasi prior to that, inibitahan mo nga eh. Huwag ka na magdina, inibitahan mo na nga. To come over your room. Hindi in po. Tapos sinabi mo, at sinabi, tinanong nga ni Sandro, sino nandyan? At sinabi mo, me only. Ako lang. Tapos biglang sinabi, hindi na nagreply. Sinabi mo, joke. I am with some creatives. Hmm. Your Honor, may we request for an executive session so we can clarify things? No, wala pa naman ano. There's nothing sensitive here. As we go along siguro. Uh these are Wala pa naman hindi pa naman sensitive yung matter. These are facts of the case for your huh? honor. These are already facts so? of the case for your honor. So, I ask you if it's uh, uh true or false. Wala okay. pa naman tayo sa ano, eh. there was no Di, direct hindi invitation. Yung, uh... There was no direct invitation from me, your honor. Okay. I I was just being polite and and kind because he is my friend. Hmm. But there was no direct invitation. In fact po bago po siya na sinabi na akit sa I said we're wrapping up. Toto do you have a copy of the you know, text messages of uh, Mr. Nones? We have your if honor. If I may answer yes, uh, yes. your honor. for mm Sandro. -hmm. Um, we do have um proof of that, but we cannot uh, show that at the moment because it is for the NBI. And as this um explained earlier, the NBI uh, is safeguarding the confidentiality of the pieces of evidence. Do you have case. any representative from the NBI here? Yes. Good afternoon, Your Honor. I'm attorney Zelica Marie Esconales, the investigator on case, Your Honor. Uh, do you have the uh, copy of the text messages? The conversation? The complainant already submitted pieces of evidence to support his complaint, Your so, Honor. You cannot share it with the committee? Uh, with all due respect, Your Honor, for purposes of confidentiality, because of pending investigation, we are right. keeping the okay. same Your Honor. Of course. I Thank you, I respect your Honor. that.